Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay magnanobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po tayo. Inang sakdalinis kami ay Sa Dios sama namin awamin. Kala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mabaging Ama, Sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pakamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid nagkasala kami sa iyo. Mga baging ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ng aming mga kasalanan. Habagan mo kami, maawain ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. sa umaga, noon pa man ay tinangika. Ang iyong liwa na kantak ng ay sa tanas Oh. Uh... David sa min Maria, ngayon at sa aming kamatayan. Panalangin sa Nabena, magsilod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin, Jesus, upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay umihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ang aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin. Huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong magiginito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ng aming mga adhikain. At ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina. Natulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukat walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak. Makisa sa pagkilos ng mga inaapi. At turuan ang katarungan ng mga sa kanilay ng aapi. At ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalingat lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala Tangin naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan amen mga kahilingan sa ating ina nang laging saklolo Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging magigiting na saksi, sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus. Masintayin mo kami. Upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos ay sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang maunawaan namin at natinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari. Sa araw-araw na pamumuhay, masintahing inay panalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso masintaing inai panalangin mo kami. upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sayo Kristiya upang kami. patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintayin ay na mo kami upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintayin ay na mo kami upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintayin ay na mo kami upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masindayang inay panalangin. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masindayang inay panalangin. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapanan, kapakanan at makakapinsala sa iba. Masin inay panalangin kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito. Alin sunod sa katarungan. Mas inay panalangin mo upang kami. gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Mas inay panalangin mo upang kami. tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Mas sintahin panalangin mo kami. upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at ang mga pari masintayin inay panalangin mo kami. upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso masintayin inay panalangin mo kami. upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos masintayin inay panalangin mo kami. upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan. Masintayin na ipanalangin mo kami. upang kami. itagoyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintayin na ipanalangin mo kami upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintayin na ipanalangin mo kami upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo na mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintayin na ipanalangin mo upang kami upang maunawaan namin nasa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama, sa langit. Masintahing inay, panalangin mo Upang kami. pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintayin na ipanalangin mo o, kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad. sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayin na ipanalangin mo kami. Tumahimik po tayo ngayon at idalangin natin ang ating mga sariling mga pangangailangan. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang miyerkules ng buwan ng Setyembre. Kali ni Sinisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, Ikaw ay aming ding Ina, na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kali ni Sinisang Puso, upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming mga ipinangako nang kami ay binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming puso't kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa langit. Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami hindi para sa aming sarili, kundi para kay Kristong iyong anak at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin ang aming buhay ay tutulad namin sa iyo. Ikaw na pinakaganap na kristyano upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili, sa buhay at kamatayan, ay makapiling kami ng iyong anak man, Amen. Magsitayo po ang lahat. Oh. ang nasa What do I not want? itong paglalakbay si Jesus ay mapamtan. Pasasalamat kay Heso Kristo na nasa Banal na Eucharistia. Magsilohod ang lahat. Panginoong Heso Kristo na nasa Banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buong niyang pakadyos ay sumayo. At sa pamamagitan mo, ni nilob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobin mong pagsisiyan naming lubos sa aming mga kasalanan at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha Niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin, naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan, at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Igit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo Niya sa iyo, bilang Siyang pinakadakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay, pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari na di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdaga ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalatian at pasasalamat ay mapasa ka banal-banalang tatlong persona. Ama, Anak at Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magili mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan, dahil sa dinarana sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa, upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po.